Akin ba talaga lahat ng to? Dati ang sarap isipin na pwede kong baguhin ang mundo. Eh hindi ko nga mabago ang sarili kong buhay eh. Masyado kang ambisyosa, Lilet. Pa-hero, pabida. Ikaw yata yung binago ng mundo eh.
Huwag mo nang bilangin yan. Kompleto yan.
Tatanggal pagod lang po, Tinang.
Kwento.
Pwede po utang muna.
Okay lang. Ramdam ko yung pagod mo. Sige. Secret na lang muna yung kwento mo.
Sandali. Uwi na ako. Kailangan ko na umuwi.
Teka lang, sir. Di mo pa nga ako natuturuan eh. Tsaka di ba parehas nga kaliwa yung paa ko?
Huwag ka kasi nakikinig sa akin eh. Sumabay ka lang kasi. O, last na to ha. 1 and 2. Okay? 1.
<laughs> Na?
Atras.
Okay.
4. Diba? O,
Okay. <laughs> Na?
sumabay ka, sabay.
<laughs> It's okay. Nako na. Sir Samson na Sir Samson. Ano, sir, sayang hindi kita nabigyan ng teacher. Yes. Pinapasaya mo ko, sir. Alam mo ba yun?
Manalig ka, di pa tapos ang kwento, hindi pa laging talo, may nagmamahal.
Sa'yo.
Samson? Mga hayop kayo! Ikaw! Hayop ka! Ha? Malandi ka babae ka! Ikaw! Ikaw! Ha? Ikaw! Ano? Mga manloloko kayo! Wala akong kwentang babae! Ano? Ha? Wala akong kwentang babae! Huwag mo ko hawakan! Mga manloloko kayo! Ididemanda ko kayo! Wala kayong mga kwenta! Ididemanda ko kayo! Hayop kayo! Bitawan mo ko!
Tama na! Tama na! Tama na, mahal. Tama na!
Huwag mo ko matawag-tawag na mahal! Huwag mo ko matawag-tawag na mahal! Ano, ha? Masarap pa makatikim ng bata, kaya binabalik-balikan mo? At ikaw! Ikaw, ha? Ikaw, makinig ka sa akin, hayop ka? Ha? Ikaw!
Tama na.
Kasing tamis mo ng pastillas na binibenta natin yung labi ng asawa ko, ha?
Ma'am, sorry po talaga. Hindi ko po.
Ha?
Tama na!
Anong tama na? Huwag mo kay Samson, ha? Ikaw, halika dito, ha? Mga walang hiya kayo, ha? Naniwala ako sa inyo! Ha? Naniwala ako sa inyo. Halika. Wala ito sa usapan natin! Sumama ka sa akin. Halika!
Hindi ikaw yung magbibigay ng solusyon sa mga problema ko. Kasi ikaw mismo yung problema ko. Newsflash! Hindi ka Diyos. Walang Diyos na bobo.
Paalala lang, Lilet. We made you. You're nothing without us!
Isa ka lang fake. Eh kaya ka nga kabit ng kabit sa mga De Leon at sa mga kung sino pa eh. Para pagtakpan niyang totoong Lilet. Yung mahina at tangang Lilet.
Hayop ka! Huwag ka manakit! Tama na! Naiintindihan mo ba? Ha? Ako hawakan! Hayop ka! Lalaki ka!